Austin Reaves nadali ng tuhod ni Sabonis, Taurean Prince nagblow ng kiss sa mga Kings fans, De'Aaron Fox injured pero pumalag sa Lakers. Parang playoffs nga tayo mga idol, daming clutch shots ng two teams. Lakers versus Kings, long time rivals ngayon ay muling maghaharap. Umpisa na agad tayo mga idol, first quarter na agad, kung saan grabe ang opensang pinakita netong Sacramento Kings. Mainit kung sa mainit mga idol ang kanilang shooting. Sa three-pointers nga ay seven for thirteen sila, fifty-four percent and almost sixty percent sa field. At ito namang Lakers ay kabaliktaran. Malamig nga ang kanilang shooting throughout the first quarter. Kaya naman may big lead agad itong Kings na hinahawakan after the first quarter, forty-one to twenty-eight, kahit may fourteen points pa itong si Anthony Davis at Taurean Prince. Second quarter natin mga idol, Lakers medyo umokay naman na ang paglalaro nila sa opensa. Pero ang depensa na lang ang kanilang problema, easy points ang nakukuha ng mga Kings player in the paint. Pero Christian Wood nang dahil sa nine straight points niya this quarter, nadala niya ang Lakers close dito sa Kings forty-nine to forty-three. Tapos tumulong na din dito si Anthony Davis sa Lakers mga idol at finally nababa nila to three points na lamang ang kalamangan ng Kings. Kaso bumawi nga sila mga idol sa last minutes itong Sacramento ng magandang run nila at the end. Kaya naman naging sixty-six to fifty-five ang lamang nila dahil din yan sa twenty-one point first half na ginawa neto ni De'Aaron Fox. At para naman sa ating third quarter, Lakers duo gumawa ng maaga para sa kanilang koponan to cut the lead down to seven points. Kaya quick timeout itong si Coach Mike Brown. Pero agaran nga ring bumawi itong home team sa Lakers dahil nga yan sa kanilang magandang ball movement, umangat na muli sila by twelve points. At ito nga si Austin Reaves dito mga idol ay natuhod, napakamot tuloy at buti na lang hindi seryoso. At matapos nga niya na itong walang sukong Lakers ay baba ng baba sa lamang netong Kings. three straight three-pointers ang kanilang ginawa mga idol, biglang seventy-six to seventy-five ng score. eleven to zero run ang kanilang pinakawalan, nag-blow pa ng kiss si Taurean Prince sa Kings fans. Gaganti pa nga sana ang Sacramento ng run sa huli, kaso hindi na rin yan hinayaan ng Lakers. At natapos nga ang quarter natin na may eighty-seven to eighty-three na lamang na lang itong home team. Fourth quarter na nga natin mga idol, Rui Hachimura take over. Back-to-back three-pointer ang ginawa para sa Lakers kaya't lumamang na ang kanyang koponan ninety-one to ninety. And then pinalaki pa nga yan ng L A mga idol to five point lead, ninety-seven to ninety-two, kaya timeout once again ang Sacramento Kings. Magte-take over na nga sana si D-Fox dito mga idol, kaso na ankle sprain matapos maapakan pa ni Vincent. Pero ang Kings teammate niya naman mga idol to the rescue, nagbuhat, tinayang laban to ninety-nine points with seven minutes left.
At si LeBron nga, si De'Aaron Fox na bumalik sa laban at ilang mga players palitan nga ng big baskets down the stretch at nabawi na ng Kings ang kalamangan one oh six to one oh four. Pero D'Angelo Russell to the rescue mga idol, clutch baskets ang ginawa, tinay na nila ang laban to one thirteen points pero big mistake ang ginawa ni Gabe Vincent, nag-ala J R Smith mga idol sa fourth quarter. Finaw si Fox, easy free throws tuloy, biglang lamang na ang Kings one fifteen to one thirteen. Pero buti na lang nandyan si LeBron James at tinayang laban to one fifteen. Rekta tayo overtime. Overtime natin mga idol, abay grabe, nakakabaliw nga sa dami ng clutch shots na itong dalawang team na ito at talagang sagutan nga sila buong overtime. Pero ang Sacramento Kings mga idol humawak ng five point lead, one thirty one twenty-five with thirty-two seconds left. At yan na nga rin ang nagpanalo sa Sacramento Kings.